Marihalas. Ay, puro bunga. Kabisado yung ano doon, yung buko. Ito na may makukuha. Maliliit yung bunga. Tabtaba! Ito sa kakuan. Kay gudti. Lakas ng hangin eh. May nagpakuha ko ng buko. Yung gudti mait eh. Yan. Ano? Dadadang ko.
Buko sa laron?
Diri. Marami, guys, pero ang liliit. Ang isang ganito, isang buwig. 14 ang laman, nandun ang apat dinala. Nadala nila doon sa ano, sa pagti-thresher doon. Dadalhin doon. Daming ano, bunga, oh. Daming bunga. Ito maggawa ng ano, ng kutsara. Kutsara para sa buko.
Guys, oh. Kutsara. Ito na, guys, oh. Kutsara. Para sa buko. Matamis. Tama yung turo sa akin dito ni ano, ni Rami. Yung katiwala. Itong puno raw ay matamis. Maliliit nga lang. Hindi ko kasi kabisado ito eh. Mga bagong puno na 'to, eh, bagong tanim. Kaya hindi ko alam kung ano yung matamis dyan. Ito pala tatandaan ko. Matamis 'to. Maliliit nga lang kasi laki ng ulo. Excuse me. Tapos, pag nag-ano ka ng buko, igaganyan mo lang. Yan. Itutulak mo lang yung kutsara. Yung mga taga-bukid, alam nila 'to. Comment dyan guys kung anong ginagawa nyo din sa pag-ano ng buko. Kung ganito rin ba kayo? Kung ganito rin kayo maggawa ng kutsara. Ayan, oh. Isakto lang, guys, oh, na buko. Sakto lang.
Matamis nga. Hindi, pero pwede biro. Matamis nga, guys. Manamis-namis. Hindi katulad ng ibang buko na medyo matabang. Pero talaga, guys, matamis. Malalasahan mo sa dila. Dumidikit sa dila yung tamis. Malakas yung hangin. Baka may ahas eh. Matamis! Matamis nga, guys. Makakarami ata ako nito. Yan. Ito ang purpose. Ang galing, no? Pag walang kutsara sa ano, sa bukid, ito na lang. Sa niyog, sa buko, sa balat ng buko. Kain tayo, guys. Ang tamis. Tabi. Pero talaga matamis talaga, guys. Okay, guys. Uwi na tayo. Dala-dala ko yung buko. Malulubat na, guys. Lubat na. Lubat yung cellphone ko. Oh, lakas ng hangin. Saan ba tayo dadaan? Dito na tayo. Okay, guys. Thank you sa inyong lahat. God bless sa ating lahat. Bye-bye. Saan ba tayo dadaan? Hala, mahirap to dito. Saan ba tayo? <laughs> Balik tayo. Dito tayo dumaan. Sa dati.
Iyo! Hala. Saan ba? Hirap maghanap ng madadaanan kasi putikan talaga. Putikan, oh. Tingnan nyo. Ay, shit. Ay. Diyos ko. May dala pa akong ano, niyog. May dala pa akong buko. Hindi ako makakapit sa kakapitan. Yaks. Mga nagpapahinga. Naabutan ko dito. Nagpapahinga, ang layo ng kanilang pinagdaanan mula doon. Doon sa aking pinanggalingan. Ayan. Yung dala kong ano, dalawa kong buko, ayan. Kinain na nila, ininom, kasi inuuhaw na daw. Ayan. May bayad yan, guys. Yung pagdadala na yan, may bayad yan. Apat na lata ay 60 daw bayad. Walang kutsara, oh. Kinakamay lang nila, oh. Ano? Lakad na. Lakad na tayo.
Kain pa daw. Ano, kaya?
Kaya! Ay, nakarating na nga kayo. Nakailang balik na kayo eh. Di kaya pa rin. Ayan. Mauna na ako ha iyo. Oo.
Hindi ka naman yung lugaw kanina.
Yeah. Nagkakatuwaan sila doon. Ang mga Barrio Boys. Ayaks! Taas. Sila yung mga Barrio Boys, oh. <laughs> Ayan sila. Saan ba? Dito sa kabila.